Maraming senior citizens sa buong bansa ang nabigla at nalungkot nang mabalitaan nilang tinanggalan sila ng kanilang pension benefits. Ang isyung ito ay lumikha ng malaking kontrobersya at nag-iwan ng maraming katanungan sa isipan ng mga matatanda at ng kanilang mga pamilya. Sa video na ito, aabutin natin ang katotohanan sa likod ng mga ulat tungkol sa pagkawala ng pensyon ng mga senior citizens, susuriin ang mga tunay na dahilan at tutuklasin ang mga solusyon para sa mga apektadong mamamayan. Kumusta kayong lahat? Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at suporta sa ating channel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang issue na nakakaapekto sa libu-libong senior citizens sa ating bansa. Maraming mga matatanda ang nakakatanggap ng balitang hindi na sila makakakuha ng kanilang pensyon at ito ay nagdulot ng malaking pagkabahala at takot sa kanilang kinabukasan. Una sa lahat, kailangan nating linawin ang mga maling impormasyon na kumakalat. Hindi totoo na lahat ng senior citizens ay tinanggalan ng pensyon. Ang katotohanan ay may mga partikular na sitwasyon at dahilan kung bakit may mga senior citizens na hindi na nakakatanggap ng kanilang benepisyo. Kaya naman, mahalaga na maunawaan natin ang buong kwento upang hindi tayo maligaw sa fake news at maling interpretasyon ng mga balita. Ang unang dahilan kung bakit may mga senior citizens na hindi nakakatanggap ng pensyon ay dahil sa validation at verification process ng gobyerno. Ang social pension program para sa mga indigent senior citizens ay nangangailangan ng regular na validation upang masiguro na ang mga tumatanggap ng benepisyo ay tunay na karapat-dapat at qualified pa rin. Maraming kaso kung saan ang mga datos ng senior citizens ay hindi na-update o kaya naman ay may mga pagbabago sa kanilang estado na hindi naiulat sa Department of Social Welfare and Development o sa ibang mga ahensya ng gobyerno. Halimbawa, may mga senior citizens na lumipat na ng tirahan pero hindi nila in-update ang kanilang address sa SSS. Dahil dito, nahihirapan ang mga social workers na mahanap sila para sa validation process. Kapag hindi nila nakumpleto ang validation sa loob ng itinakdang panahon, pansamantalang nasususpend ang kanilang pensyon hanggang sa makumpleto nila ang kinakailangang proseso. Hindi ito permanenteng pagkawala ng pensyon, ngunit temporary suspension lamang na maaaring maayos kapag nakumpleto na ang validation requirements. Ang pangalawang dahilan ay ang duplication ng records. Sa pagsasagawa ng data cleaning at verification, nalaman ng gobyerno na may mga senior citizens na nakarehistro ng paulit-ulit sa sistema. May mga kaso na ang isang tao ay may dalawa o tatlong record sa database at ito ay maaaring dahil sa error sa encoding, pagkakapareho ng mga pangalan, o kaya naman ay sadyang ginawa para makatanggap ng multiple pensions. Ang gobyerno ay kinakailangan na linisin ang database upang masiguro na ang bawat qualified senior citizen ay nakakatanggap ng tamang halaga ng pensyon at walang nag-aabuso sa sistema.
Pangatlo, may mga senior citizens na hindi na pala qualified dahil sa changes sa kanilang income status. Ang social pension program ay specific para sa mga indigent senior citizens, ibig sabihin, para sa mga walang regular na income, walang pension mula sa gobyerno o private sector, at walang permanent source of financial support mula sa kanilang mga anak o kamag-anak. Kung may pagbabago sa financial status ng isang senior citizen, halimbawa ay nagsimula siyang makatanggap ng SSS pension o GSIS pension, o kaya naman ay ang kanyang mga anak ay regular na nagbibigay na ng financial support, pwede siyang maging not qualified na sa social pension program. Ang apat na dahilan ay ang mortality audit. Nakakalungkot man, pero may mga instances na ang mga senior citizens na namatay na ay patuloy pa ring nakakatanggap ng pensyon dahil hindi naiulat ang kanilang pagkamatay. May mga pamilya na hindi agad nag-report ng death certificate sa SSS o sa mga kinaukulang ahensya. Dahil dito, patuloy ang release ng pensyon at ito ay nagreresulta sa irregularities sa sistema. Ang mortality audit ay isang paraan ng gobyerno upang masiguro na ang mga benepisyo ay tunay na napupunta sa mga buhay at qualified na senior citizens. Ikalima, ang budget constraints at realignment. Minsan, ang pagbabago sa distribution ng pensyon ay dahil din sa adjustments sa national budget. Ang social pension program ay umaasa sa allocation mula sa national government at kapag may budget cuts o reallocation ng funds para sa ibang priority programs, maaaring maapektuhan ang bilang ng beneficiaries o ang regularidad ng release ng pension. Hindi ito nangangahulugang permanently tinanggal ang pension, pero maaaring may delays o adjustments sa distribution. Ang ika-anim na dahilan ay ang lack of complete documentary requirements. Para makatanggap ng social pension, kailangan ng mga senior citizens na magsumite ng iba't ibang dokumento tulad ng birth certificate, valid ID, certificate of indigency mula sa barangay, at iba pang supporting documents. May mga senior citizens na hindi nakakumpleto ng mga requirements na ito o kaya naman ay ang kanilang mga dokumento ay expired na o hindi na valid. Hanggang hindi nakukumpleto ang lahat ng requirements, hindi makakatanggap ng pensyon ang isang senior citizen. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga solusyon at kung paano maibabalik ang pensyon ng mga apektadong senior citizens. Una, kailangan nilang pumunta sa kanilang local SSS office o sa kanilang barangay hall upang mag-inquire tungkol sa status ng kanilang pensyon. Ang mga social workers ay makakatulong sa kanila na malaman ang specific reason kung bakit sila temporarily removed from the list of beneficiaries. Pangalawa, kailangan nilang kumpletuhin ang lahat ng required documents at sumali sa validation process. Kung ang problema ay outdated information, kailangan nilang mag-update ng kanilang personal data, address, at contact information. Kung naman ang issue ay missing documents, dapat nilang asikasuhin ang pagkuha ng mga kulang na requirements.
Ang SSS at ang mga local government units ay nag-aalok ng assistance sa mga senior citizens na nahihirapan kumuha ng mga dokumentong ito. Pangatlo, kung ang senior citizen ay naniniwala na siya ay wrongfully removed from the program kahit na qualified pa rin siya, maaari siyang mag-file ng appeal o complaint sa SSS. May grievance mechanism na nakaset up para sa mga ganitong kaso at masasagot nila ang mga tanong at concerns ng mga senior citizens. Mahalaga na huwag susuko at patuloy na follow-up ang status ng kanilang application o reinstatement. Pang-apat, ang mga pamilya at mga anak ng senior citizens ay dapat na active din sa pag-aalaga sa kanilang mga magulang. Tulungan ninyo silang makumpleto ang mga requirements, samahan ninyo sila sa mga government offices, at siguraduhing updated ang kanilang information. Maraming senior citizens ang may difficulty sa pag-navigate ng bureaucratic processes, kaya malaking tulong ang suporta ng pamilya. Mahalaga rin na maintindihan natin ang mas malawak na konteksto ng pension system sa Pilipinas. Ang social pension program ay isa lamang sa maraming programs para sa senior citizens. Mayroon ding SSS pension para sa mga dating empleyado ng private sector, GSIS pension para sa government employees, at iba pang benefits tulad ng senior citizen discount, free medical services, at priority lanes. Ang social pension ay specifically designed para sa mga pinaka-vulnerable na senior citizens na walang iba pang source of income. Ang current na halaga ng social pension ay 500 piso bawat buwan. Bagaman mukhang maliit ito, malaking tulong pa rin ito sa mga senior citizens na walang ibang income, lalo na sa mga rural areas kung saan mas mababa ang cost of living. Ang pensyon na ito ay maaaring gamitin para sa pagbili ng gamot, pagkain, o iba pang basic necessities. Ang gobyerno ay patuloy na nagsasagawa ng improvement sa pension system. May mga proposed bill sa Congress na naglalayong taasan ang halaga ng social pension at palawakin ang coverage nito. May mga advocacy groups din na nakikipaglaban para sa mas mataas na pension at mas comprehensive benefits para sa mga senior citizens. Bilang mga mamamayan, mahalaga na suportahan natin ang mga inisyatibang ito at maging vocal sa ating mga pangangailangan. Sa pagtatapos, ang issue ng pension para sa senior citizens ay hindi simple na black and white. Hindi totoo na lahat ay tinanggalan ng pensyon ng walang dahilan. May mga specific reasons at processes na sinusunod ang gobyerno at karamihan sa mga kaso ay maaaring maresolba sa pamamagitan ng proper validation at compliance sa requirements. Ang importante ay huwag tayong mawala ng pag-asa at patuloy na makipagtulungan sa mga government agencies upang masiguro na ang mga senior citizens ay nakakatanggap ng benefits na nararapat sa kanila. Ang ating mga senior citizens ay nag-ambag na ng napakarami sa ating lipunan. Sila ang mga naging pundasyon ng ating kasalukuyang henerasyon.
Deserve nilang mabuhay ng maayos at dignified sa kanilang golden years. Bilang mga anak, apo at mga kabataan, responsibilidad natin na alagaan sila at siguruhing hindi sila napapabayaan ng sistema. Kung mayroon kayong kilalang senior citizen na nakakaranas ng problema sa kanilang pensyon, tulungan ninyo silang mag-follow up at humingi ng assistance. Huwag kayong mahiyang lumapit sa SSP o sa inyong local government officials. Karapatan ng bawat Filipino senior citizen na makatanggap ng suporta mula sa gobyerno. Salamat sa inyong pakikinig at panonood ng video na ito. Sana ay nakatulong kami na linawin ang isyung ito at nabigyan kayo ng mas malalim na pag-unawa sa pension system para sa senior citizens. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos tungkol sa important issues na nakakaapekto sa ating bayan. Mag-iwan din kayo ng inyong comments at experiences sa baba. Maraming salamat at hanggang sa muli.